Iginiit ng Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity na hindi binabalewala ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga nagawa ng nagdaang administrasyon sa paglaban sa insurgency. Binigyang diin ni OPAPRU Presidential Assistant Wilben Mayor na malaking bagay ang naging trabaho at sakripisyo ng AFP, PNP at iba pang kaukulang ahensya sa sitwasyon ngayon. Kaya nga anya nagkaroon ng exploratory talks at pag-asa para sa bagong pag-uusap.
Ang mga nakaraan pong mga ginawa po ng pamahalaan ay napakalaki pong bagay po. Credit goes to those agencies, the Armed Forces of the Philippines, the Philippine National Police, and other agencies that work hard, that sacrifice, that bring us and brought us to this kind of situation. Kaya nga po nagkaroon po tayo ng exploratory talks at nagkaroon ng pag-asa para po sa pag-uusap.
Muling nilinaw ni Mayor na walang precondition at walang ceasefire sa binuksang exploratory talks sa pagitan ng gobyerno at mga rebeldeng komunista. Ayon sa opisyal, hangad lang ng Pangulo ang pangmatagalang kapayapaan at pag-unlad sa hakbang na ito. Kailangan kasi anyang maging mapayapa ang isang lugar para pumasok ang mga investor at maglagak ng mga negosyo na magbubukas naman ng oportunidad para sa mga Pilipino. Para sa MBC Network News, ito si Lef Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.